Pag-ibig ko sa'yo, hindi magbabago. Ako si Mara, isang simpleng babae na matagal nang umiibig sa'yo. Mula pa noong una kitang makita sa likod ng aklatan, nahulog na ang puso ko. Ang bawat ngiti mo, ang bawat titig mo, tila ba musika sa aking mundo. Hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob para ipaalam sa'yo ang lahat. Nananatili lamang akong nakatingin mula sa malayo, umaasang sana'y mapansin mo rin ako. Ngunit kahit anong gawin ko, nanatili akong isang anino sa likod ng mga ngiti mo. Dumating ang araw na nakilala mo siya, ang babaeng pinili mo. Kitang-kita ko kung paano kumislap ang iyong mga mata tuwing siya ay kasama mo. Masakit, ngunit natutunan kong tanggapin. Dahil alam ko kung saan ka masaya, doon ka dapat.
Hindi naging madali para sa akin, pero natutunan kong mahalin ka ng walang hinihinging kapalit. Ang pagmamahal ko ay parang hangin, hindi mo man makita, ngunit palagi kang nakabalot dito. Hanggang ngayon, habang sinusulat ko ito, nais kong malaman mo na ang pag-ibig ko'y totoo at hindi magbabago. Kahit hindi ako ang pinili mo, patuloy pa rin akong magmamahal. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kapalit o sagot, kundi sa kakayahan nitong magpatawad at magmahal ng walang hangganan.